Hello mga kabakyard, uh, dito naman po tayo guys. Uh, meron po nagtatanong sa atin ng kung paano gamutin yung manok na may bulutong. So ito guys, ito si sir, nagtatanong siya uh, paano gamutin yung bulutong niya sa kanyang manok. So sir, ang masasabi ko lang sa iyo sir, uh, simpleng-simple lang po yan sir. So ganito ang gawin mo sir para para madali sir. Yung manok mo sir, linisan mo yung mga sugat-sugat niya. Kunin mo yun, kunin. Tapos, pag malinis na, paanohin mo lang yung bilog na ano, li, yung lison na paminta sir. Pakainin mo ng lison na paminta. So, pagkatapos ng pagkain ng paminta niyan sir, ah, dahil tapos mo na nilinisan yung mukha niya, pakainin mo ng paminta. Ang sunod ang gawin mo sir, kukunin mo yung ano, yung kuha ka ng yung kunti na tira sa ano mo, yung sa motor mo, magsi-change oil ka, di ba? Kuha ka ng oil, ilagay mo sa sugat para hindi hindi balik-balikan ng mga lamok, kasi yung sugat niya, at uh, yun ang yun ang lalapitan ng mga insekto kasi may dugo pa siya. Uh, may dugo, kaya para hindi malapitan, lagyan mo ng mantika. Oh. Ulit ko sir, kuha ka ng paminta na buo, yung liso, pakainin mo uh, two times a day, tapos uh, bali three days yan, o three days na gamutan. So yan ang gagawin mo sir, kainin mo. Uh, gusto mo rin na sundan sir, sundan mo yung vlog ko, makikita mo doon kung paano ko ginawa. <clears throat> Hmm, tapos lagi mo, di wag mo kalimutan talaga sir na lagyan ng ano, ng mantika, mantika sa kanyang sugat. Yung mantika, hindi mantika na pamprito ha, yung oil talaga ng ano, ng sasak ng motor o sasakyan, yung malinis para hindi madumi yung mukha. Okay? Yung malinis, oh, yung bago, kung yung tira-tira lang sa ano mo, yung sa buti na magchi-change oil ka, yun lang, pwede na yun. Uh, lagay mo lang sa mukha niya para hindi ano, hindi hindi magka hindi kagatin ng ano, lamok, kasi pag hindi walang oil yun, walang mantika, dugo yun eh, may dugo yun, kaya yung lamok laging dumadapo doon, tapos or ano, yung mga insekto na yun, yun ang nangyayari, kaya hindi ma maalis-alis yung ano, yung sugat niya, palagi nandyan.
Si isa.
O, kaya yun lang yung mga tips ko sir. Sana may matutunan ka sa ating tips. Huwag mong kalimutan sa lahat na nanonood, paki-follow naman at paki-share yung ano natin, yung ating channel, ang mga alaga ko. At dun po rin tayo sa ating YouTube channel guys. Meron po tayong YouTube channel, ang mga alaga ko, Small Backyard. So sundan nyo ko dun. Thank you so much.